Tapos na naman yung isang araw guys. Ayan, bukas linggo na naman. Mag-overtime ako ng dalawang oras. Yung tiyuhin ko naman ay pupunta dun sa, sa naming outlet. Sa paparating na linggo marami siyang ano, overtime. Baka siguro nangangailangan ng trabahador o di kaya may nagkasakit o di kaya may nag-leave. Kaya ano, pupunta siya doon. Nilagay nila muna doon para tumulong. At saka guys, ito ah, <laughs> wala naman akong pinapatamaan dito guys. Wala lang, gusto ko lang pag-usapan. Saka ito nga, malapit na naman yung Semana Santa. Kung maaari, yung mga bunganga ng mga marites dyan, <laughs> ceasefire muna. <laughs> Ay nako. Ay guys, sa mga marites naman kasi dyan, ano ba napapala ng mga bunganga nyo sa pagkiki-, pagkikipagmarites nyo? Kung ano-ano pa yung mga sinasabi nyo sa mga <laughs> kapwa nyo tao. Ay nako guys, imbes na i-chismis nyo yung mga kakilala nyo o di kaya kamag-anak nyo o kaya ibang tao, ba't di na lang yung sarili ninyo i-chismis ninyo? <laughs> Mas mabuti siguro yun. At saka, <laughs> bakit kikita ka ba pag, kapa, kikita ka ba kung ano, kung ichichismis mo yung isang tao sa <clears throat> kausap mo? Baka malay mo sa <laughs> malay nyo sa ginagawa nyo niyang makahanap din kayo ng katapat, o di ba? <laughs> At saka guys, <laughs> lagyan nyo muna yung mga mask, lagyan nyo ng masking tape yung bunganga nyo <laughs> pagsapit ng Semana Santa. Lalong-lalo na sa ano, sa Biyernes Santo guys, ha. Sa mga chismosa lang naman. <laughs> Buti pa nga yung ano, yung kumalat na sakit dati, alam nyo na yun. Halos tatlong taon din ata yun o dalawang taon din na <laughs> sakit na yun na ano, sa iba't ibang panig ng mundo. <laughs> Buti pa yun, ano, buti pa yun, ano, nawala na. Pero yung mga marites, <laughs> andyan pa rin. Bakit di na lang kaya yung ano, yung mga marites ang tinamaan ng sakit na yun? Para tahimik na yung mundo, wala nang chismosa. <laughs> Ay nako talaga, oh. Wala na talagang may ibang magagawa yung mga marites na yan, ah. At saka guys, alam niyo ba yung mga chismosa niyan o di kaya yung tinatawag na marites, yan ay mga inggit o di kaya may ano, sama ng loob sa mga taong pinagchichismisan nila, yung mga tao na chinichismis nila. Mapapayo ko lang, pag ganyan naman, huwag mo nang ichismis sa iba. <laughs> Ba't di na lang kayo mag-usap, o di ba? <laughs> Kaysa naman pagchichismisan, hindi naman pala totoo. Tapos yung ma-, yung sinabi mo dun sa isa, yung isa naman ikakalat niya dun sa isa pang kaibigan niya, eh di ikakalat na. <laughs> Kinalabasan, hindi naman pala totoo. Ay, o ayun. Tapos ikaw yung mababalikan. Eh siyempre, ikaw yung nagmulan ng istorya na yun eh. Di ikaw yung babalikan. Ikaw yung malilintikan. <laughs> Ay, nako. Buti pa yung ano, yung mga palay, mais, tabako, may mga iba't ibang mga gulay. May nagagawang ano, makina na ginagamit para madali. <laughs> Da- <laughs> Dapat may ganun din yun sa mga marites. <laughs> Gawa na din sila ng ano, makina para maubos na yung mga marites dyan o di kaya mga chismosa. Ay, grabe naman kasi. Ay, naku, tawang-tawa na lang ako guys. Oh, magka alas siyete na dito. Pero maliwanag pa rin talaga. Bibili ako dun sa ano, sa Prime ng ulamin ko bukas, magluluto ako. Para hindi na ako bumaba bukas para ma-, bumili ng pagkain. Bili na lang ako. Back to Marites topic. Ayan. Kung mas nakakaangat yung tao na sinisiraan mo, pabayaan mo na lang. Huwag mo na lang siraan. Kung gusto mo rin umangat o pantayan yung pagkaangat niya sa buhay, pagkasenso niya, di magsumikap ka rin. <laughs> Hindi yung ano, yung ichichismis mo yung tao tapos, ano yung pag chinismis mo, yayaman ka na, magiging milyonarya ka na, <laughs> magiging mil- milyonarya ka na sa ano, sa mga letra na chinichismis mo. <laughs> Saka wag mo na rin siraan, na-, naka-play na pala. <laughs> Iba tuloy yung tinititigan ko. <laughs> Iba na rin yung ano, yung dinadaanan ko. Naligaw na ata. <laughs> Dito na ako sa kabila dadaan. O, di ba? Medyo naging maputi na ako. At saka guys, yung mga tao na chinichismis ninyo na wala namang ginagawang iba sa inyo, o di kaya ano, huwag nyo nang ano kasi, huwag nyo nang ichismis kung ano-ano pa dyan, porket ganito, ganyan. Huwag na. Yung sarili nyo na lang, yung ichismis ninyo. Huwag na yung ibang tao. Baka mamaya pumunta ka sa bukid, o kumidlat, tamaan ka pa ng kidlat. <laughs> Eh di sunog ka tuloy. <laughs> Kaya sigurado yung mga ano dyan, mga ibang marites, sa araw ng Biyernes Santo, titigil muna yung mga bunganga nila. <laughs> Pero yung mga iba siguro, ano pa rin, chismo, magiging kuha pa rin, aktibo pa rin yung mga bunganga nila sa pakikipagchismis. <laughs> Yun na yung ano, <laughs> talagang hindi maawat. <laughs> Ay nako. Tahiin nyo na lang kaya yung mga bunganga nyo dyan. <laughs> Parang Armalite. <laughs> Ang daming tao nakatitig sa akin. <laughs> Sabi nila siguro sa akin, sira ulo ata doon. <laughs> Ay nako. Wala lang guys. Kaya guys, tigil nyo muna. Di pagkatapos ng Semana Santa o di kaya Biyernes Santo, di <laughs> fight ulit sa pag pagiging chismosa ninyo. <laughs>